Alam mo bang tipo na hindi pa ako nakapag-move on sa naramdaman kong lungkot? <laughs> Sa totoo lang. Tapos, di ba ito pati yung flood control? Ito pati yung flood control, nalulungkot pa ako sa nangyari sa may pinagdadaanan tayo. Tapos dumating yung bagyong Tino. Sumunod si Bagyong Juan. No, hindi pa talaga tayo naka-move on, move on guys, no, sa mga nangyayari sa mundo. Tapos, itong Bagyong Juan, dumating na naman si Zaldy Co. Isiniwalat ang katotohanan. Yung hindi pa talaga tayo nakamove on kay Zaldy Co kasi siyempre bulabog ang buong mundo, ang buong Pilipinas, di ba? Nanawagan na naman sila kay Ahtisa Manalo na iboto natin daw siya para sa People's Choice. Oh. <laughs> Hindi pa tayo naka-move on, move on yan, guys. Tapos, itong si Imee Marcos, <laughs> lumabas din ng katotohanan about kay BBM. Na ganito, ganyan. Ano? Daming ano sa social media. Tapos ito naman si Ellen Adarna, dumagdag pa. Isiniwalat din ang katotohanan ng pag-cheat na sa kanya ni Derek Ramsey. <laughs> Ay, nako, Diyos. Ay, nako. Well, sa totoo lang naman talaga, ang katotohanan ay katotohanan. Mananatili talaga yung katotohanan at lalabas at lalabas talaga yan sa tamang oras at panahon. Kahit anong tago mo pa naman talaga sa tinatawag na mga baho mapa, uusbong out, uusbong talaga yan. Ayan. Sa ngayon hindi pa, pero talagang one day uusbong ang tinatawag na katotohanan. Kaya ang gulo na talaga ng Pilipinas. Parang matatagalan na talaga tayo dito sa abroad. <laughs> Ay, hindi na natin alam kung ano na mangyari sa bansa natin. Nakakalungkot. Oh, parang <laughs> dito na tayo sa abroad. Kung may chance lang talaga manatili tayo sa abroad, sa abroad na lang tayo. Wala na talaga yung bansa natin. Nakakalungkot na talaga panoorin. No, bye.